Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Ikaw ba ay mahilig sa biryani? Ito nga ay kilalang-kilalang pagkain na impluwensya sa atin ng mga Indiano at mga Arabo. Good news mga kababayan, dahil dito sa ating lalawigan ay matitikman na natin ang sikat na sikat na pagkain ito. May nakapagbulong nga sa amin na dito raw sa lungsod ng Cabanatuan sa barangay ng Bitas ay may dinadayo, pinipilahan at binabalikang kainan ng biryani. Kaya halina kayo mga kababayan, muli nating ibida ang husay ng ating kapwa Novo Ecijano pagdating sa paghahanda ng masarap na biryani. Kasama ang sisiw na si Mang Boy, si Alfredo at si Spencer na may hawak ng kamera. Kami ay napasugod dito sa barangay ng Bitas. At grabe, maliwanag pa nga lang ay napakarami na ang customer. Tara na, laban na at ating tuklasin ang Tito J's Pares and Biryani Hub. Dinadayo ang kainang ito dahil bukod sa dekalidad na ang lasa ng kanilang biryani, ay talaga nga namang ang presyo nito ay pangmasa. Sa halaga nitong 200 pesos ay solve na solve ka na sa kanilang masarap na chicken biryani. Taas noon naman nilang ipinagmamalaki na ang lasa ng kanilang biryani ay kanilang orihinal na timpla. Sinisigurado nila na nasa tamang sukat at nasa tamang timpla ang kanilang mga manok. At eto nga mga kababayan, pagmasdan nyo kung gaano katakam-takam ang kanilang mga pagkain. Grabe, kaya naman pala gustong-gusto ito ng mga Indiano at mga Arabo. Bukod sa chicken biryani ay meron silang beef biryani na talaga nga namang napakahusay ng presentasyon. Grabe, kung ano nga yung mga nasa picture at nasa video ay siyang siya rin ang aming nakita sa personal. At kung kayo nga ay grupo na dadayo dito sa Tito J's, huwag niyong palalagpasin ang kanilang biryani boodle fight. At heto na nga, dumating na ang pagkakataon na kami naman ang titikim ng kanilang mga ipinagmamalaking produkto. Ayan nga si Mang Boy na kanina pa nang gigigil. Wala rin kasi siyang kahit na anong ideya kung ano nga ba ang lasa ng biryani. At ng kanyang matikman, grabe, sarap na sarap ang Mang Boy nyo. Bangong-bango nga rin daw siya sa aroma ng pagkain ito. Grabe, talaga nga namang napasabak ang mga sisi. Itong beef biryani, ang lumantak naman ay itong si Fredo. First time nga daw niya makatikim nito at nagulat siya sa lasa. At least ngayon, alam na daw niya ang lasa ng biryani. At heto na, ako naman ang titikim ng kanilang biryani. Wow, grabe! Ngayon ko na uunawaan kung bakit ito dinadayo at binabalik-balikan. Iba ang biryani nila dito. Tamang-tama ang timpla, maganda ang tekstura ng karne, at panalo ang mga sangkap. At kung kayo nga ay nabutad na sa busog, meron sila ditong mga panghimagas tulad ng halo-halo at mais con yelo. Kakaiba nga ang kanilang halo-halo dito dahil nakabukod ang gatas. Grabe, the best talaga itong Tito J's Pares and Biryani Hub. Hindi na nakakapagtaka kung bakit patuloy na lumalawak ang kanilang hanap buhay. Sa kasalukuyan ay matitikman na rin ang kanilang mga produkto Sa barangay ng Kapitan Pepe at barangay ng Bantug Norte. Shout out nga po pala sa ating mga kababayan na aming nakasabayan. At sa mga hindi pa nakakapunta rito, huwag na kayo magpahuli at ilaban nyo na to. Bukas sila araw-araw mula alas 9 ng umaga hanggang alas 8:30 ng gabi. Ito po muli sa SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Katulad ng palagi naming sinasabi, suportahan at tangkilikin natin ang kabuhayan ng ating mga kababayan. Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!